You know what, Mami? Napakasama mo kay Daddy.
Ano to? Kulang na naman. Ano yan? Buwan-buwan na lang. Kulang yung binibigay mo para sa anak mo. Hayaan ko mangisa yung tatay niya para hindi makita anak ko.
Nak, pasensya na. Ngayon lang nadalaw si Daddy, ha? Advance happy birthday. May ibibigay nga pala si Daddy sa'yo. Ito yung gusto mo na gift, eh. Saan ba ito? Pasensya na. Next time ko na lang magbibigay ng bago, ha? Yan yung ginagamit ni Daddy.
Okay lang po, Daddy. Tsaka salamat po. May bago na po akong iPad.
Well, well, well. Late ka na naman. Tsaka ano yan? Yan yung gift mo sa anak mo. Ipinaglumaan mo na yan eh. Ay, nako.
Mami, okay lang po. I'm sure okay pa naman po to kasi galing po kay Daddy. At tsaka, Daddy, yung promise mo po pala, pupunta tayo sa Disneyland.
Anak, pasok ka muna. Mag-uusap lang kami ni Daddy.
Nga pala. Ito na yung para sa this month.
Ano to? Kulang na naman. Ano yan? Buwan-buwan na lang. Kulang yung binibigay mo para sa anak mo.
Pasensya ka na. Alam mo namang may inaasikaso ako. Inaasikaso ko yung gastusin natin sa annulment.
So, ako na naman mag-aabono. Magbe-birthday na yung anak mo. Ano? Saan ako kukuha ng pera? At saka isa pa. Nangako ka sa anak mo ng Disneyland. Saan ka kukuha ng ganong kalaking pera?
Pasensya ka na. Talagang medyo mahina lang yung racket ko ngayon. Kaya mo babawi ako sa susunod naman.
Ay nako, umalis ka na nga. Nakakaasar ka. Wala ka talagang kwenta. Ay nako, nak. Hindi kayo matutuloy sa Disneyland. Huwag mo nang asahan yung daddy mo walang kwenta.
But, Mommy, I wanna go to the Disneyland!
No, anak. Busy rin kasi ako sa work. Tsaka, alam mo ba, daddy mo, nangangako lang yan. Wala namang pangakong tinutupad yan. Kaya huwag mo nang asahan yun na matutuloy kayo.
Pero dalawa naman po kami pwedeng pumunta eh.
No, hindi kita papayagan, anak.
You know what, Mami? Napakasama mo kay Daddy. Siguro pinagbabawalan mo siya na makita ko. I hate this birthday.
Cassandra!
Kita, buti pa yung dati mong asawa, no?
Mm.
Kahit nagkahiwalay na kayo, nagbibigay pa rin siya ng sustento.
Sustento?
Mm-mm.
Sino may sabi sa'yo?
Bakit? Hindi ba nagbibigay?
Hindi ah. Minsan-minsan lang yung magbigay. Minsan nga sa loob ng isang taon, isang beses lang eh. Lalo na ngayon. Balita ko eh. Kapapanganak lang nung jowa ngayon. Bakit ikaw ba?
Kaya pala. Naku, yung dati kong asawa, te. Nagbibigay nga bonbon, kulang naman. Kaya naku, hindi ko talaga papakita sa kanya yung anak namin. Lang silbi. Nagbibigay, kulang pa.
Alam mo, alam mo ako ganyan din dati. Pinagkait ko sa anak ko yung wag makita yung tatay niya.
Mm.
Kasi gusto kong parusahan ba? Pero, ang nangyari, nagsasuffer yung anak ko eh.
Ganun ba?
Mm. Alam mo ba na dahil sa intention ko na mapalayo yung loob ng anak ko sa ama, so, ang nangyari tuloy, lumayo ang loob ng anak namin sa aming mag-asawa.
Hmm. Ah, basta. Hayaan ko mangisa yung tatay niya para hindi makita anak ko.
Gusto mo ba, paglaki ng anak mo, mapalayo din ang loob sa'yo, katulad ng nangyari sa akin? Huwag mo nga hayaan yun. Lalo ka na, yung anak mo, babae. Kailangan yung mga babae close talaga sa, sa mami. Huwag mong hayaan mangyari yun.
May point ka nga, te.
Casey, ito nga pala yung kulang ko nung last month. Pati na dyan na rin yung para ngayong month. Andiyan ba si Cassandra? Kasi gusto ko sana sabihin, hindi muna kayo matutuloy sa pagpunta namin ng Disneyland.
Ano ba kasi nangyari sa'yo, ha? Hindi ka makaahon-ahon dyan sa mga utang mo.
Alam mo namang malaki na gastos ko sa pag-aasikaso ng annulment natin. Hindi na kasi kita hiningan ng pera kasi alam ko meron ka rin pagkakagastusan.
Teka nga, tawagin ko si Cassandra. Cassandra! Na.
Yes po, Daddy. Daddy, I'm ready na po to go to the Disneyland.
Hmm. Hindi mo ba nasabi kay Cassandra na hindi kami matutuloy?
Hindi. Tumuloy na kayo sa Disneyland. Ito yung pera, gamitin nyo. Binili ko na rin kayo ng ticket. Hayaan mo. Walang problema. Gamitin nyo na muna yan para mag-enjoy kayo doon. Tsaka mag-bonding muna kayo mag-ama.
Thank you po, Mommy.
Welcome na. Mag-enjoy kayo ng daddy mo doon, ha. Ingat kayo.
Opo.
Salamat, Casey, ha. Hayaan mo. Sa susunod, babawi na ako sa'yo ng sobra.
Ayos lang yan.
Tara na, Daddy. Bye po, Mommy.
Bye, nak.
Salamat!
Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Really bad at opening up.
Oh, uh, yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Worried that it won't be enough. Oh, yeah. Someone must have made me feel bad, but who I was and what I had to give. Oh, someone must have told me a lie, really played with my mind in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to get. I don't know why I just can't believe in it. Like somehow I can't commit. Guess I have to admit. Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Really better open.